Kami po ay narito upang uh, uh, ang ating pong samahan ng uh, Kapatiran ng Bayan ay uh, uh, ipaliwanag.
Ang layunin po namin dito, pagpunta rito sa inyong barangay, ay upang ipaabot na nagtatatag po kami ng isang damayan pantulong sa kapwa. Kaya nagsusumikap po kami na lumapit sa mga barangay, kausapin ang mga namumuno sa pangunguna po ng kapitan, ng mga kagawad at ang panguluhan po ng senior citizen.
Ano, nagmembro ka, aji kabalay mo, no adda pay kabalay mo, adda pay asawam, isu ti benepisyarem. Tatta, duwa nga anak mo, ti alaem. Ti agbayad laeng, sika nga membro. Ti membership fee tayo, singkwenta. singkwenta pesos. Adi lang ti pagbayadam, bayad sapi. No natay iti membro, magkano babayaran po? twenty. No natay iti beneficiary, twenty. No natay iti dependent mo, twenty.
twenty rin. Oh, twenty, twenty.
Iti agbayad laeng, sika nga membro. Madi nga agbaybayad dagijay, tallo nga covered mo.
Beneficiary.
Kasdi apo, dayta.
Magandang hapon po. Ay kagaya ko po, ala na po akong asawa at balo na ako, paano po yun? Eh di, mga anak ko po ang aking mga beneficiary po.
Anak po ninyo, may anak kayo?
Eh, ilan naman po ang dapat na masali po sa mga anak ko? Dalawa po.
Kaya nga po, kung balo na kayo, pangunahing beneficiary nyo, yung mga anak ninyo. Kung dalawa yung anak ninyo, kahit paano siguro, meron pa naman kayong kapatid, pwede po nyo isalin beneficiary yung kapatid nyo.
Ay, pwede rin po yun.
Kapapasok lang po ng isang membro ngayon. Eh, dalawang araw eh, nawalan na po siya ng buhay. Makakatanggap po kaya yon ng pinikwan?
Yun na nga po ang isang layunin ng kapatiran, na pag ito po ay naitatag na ng maayos, kahit unang araw po lamang ng iyong pagkasapi, meron ka pong tatanggapin, pero hindi po buo. Dahil sa unang buwan, meron po talagang nakalaan. May pataan po tayo na apat na buwan.
Paano po yung nanay ko halimbawa mag-edad eighty na, eh gusto kong isali dahil matanda na siya. Dahil yun eh tulong kanyo po sa mga kapuspalad na ako, walang...
Iyon po ang tungkulin ni Ate Edna, na siya ang magpapatunay sa amin na yung nanay nyo ay talagang malakas pa at yung tinatawag nating hindi pa siya nakahiga sa banig ng karamdaman. Nakikita pa siyang lumalakad.
So,
At doon po sa paglalakad niya, makikilatis ni Ate Edna at ni Kuya Rudy kung karapat-dapat ba na siya ay makasapi.
so ibig sabihin po kahit eighty na siya, kung malakas pa po siya, pwede pa po.
Pwede pa po.
Pwede pong beneficiaries yung kapatid ko na bulag. Halimbawa, bulag po, kapatid ko.
Ano po? Pakiulit. Bulag.
Opo.
O pwede po, bulag lang naman, basta't wala ibang kayo. Yun nga po yung sinasabi ko, malakas pa siya, hindi, hindi yung nakahiga na siyang dire-diretso na kung hindi mo aalalayan, eh, hindi na makatayo, eh hindi po karapat-dapat na maging benepisyaryo.
Opo, malakas po siya. Opo.
Pero kung bulag, malakas pa, pwede po.
Opo.
Pwede po siya maging benepisyaryo.
Okay, thank you po. Salamat po.